Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit, mga sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, uh, sana wag po kayo magsawang mag-subscribe at sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta, uh, pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman, panggamot sa spiritual at physical na karamdaman, at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, pakaingatan po lamang at gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi niyo pong ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan, at huwag po kayo makalimot pong tumulong sa taong hindi po sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit at pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginawang kabutihan at pagkakaloob sa inyong lahat ang, ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bago ko po uh, kukan po, shoutout muna kina Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Royola from Bicol, Ryan Labisti, Unix Bin Ladin, Nandi Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elisha Paituwin, Ambrosio Magalpok, Lorita C., Arting Camacho, uh, Maricel Placido, Elpima Felipe, Elma, Triple E Commented, Marina Arangis, uh, Loli Cayago, Joan Babes, uh, Nugget, uh, Jillian Jake Bullbider, Lucino, Lucino Borja, Innerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert Commented, Maylin Dumampo, Ali Mika Diaz Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Apollo Landipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Milk Jam, P B Purok, Johnny Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Rowan Linoso, Martin, Marvin T V, Cold T V, uh, Karen Campo, Jevelyn Igano, Shani, Eileen Ramos, Prabiag, Asia Pilar, uh, Pagkagat ng Dilim, E D C Commented, Luyang ninety-two Tiger, Maruka, Karalipo, Pio. Uh, shout po sa inyo lahat, ang mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay uh, uh, kasi may nag-request po sa akin na kung may pray, kung may devotion ka ng kapangyarihan ng Santo Niño Jesus, uh, ikuan mo, sabi niya, hindi ko na babanggitin po, may nag, uh, nag-request po nito. Ang pamamaraan po ng kuan po nito, ang pamamaraan po ay dinadasal po ito sa bago matulog at pagkagising, uh, pagkagising. Ang oras ng ng pagdasal po ay umpisa mo ng six P M to three A M simula unang Biyernes ng buwan hanggang sa mabuo ang forty-nine days na walang patlang. Matapos ito ay maaari lamang dasalin ng tuwing Martes at Biyernes na lang po. Uh, ang pagdarasal po ay magdasal po ng isang Ama Namin, Abang, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. Uh, uh, nandito na po yung kwan mo bro na request mo po, uh, i-share ko na po. Uh, pagkatapos magdasal ng Ama Namin, isunod na po yung uh, orasyon po ng uh, Niño Jesus po. Narito po ang orasyon po. Uh, Nuestro Señor Jesucristo, Hijo de Dios vivo, Salvador del mundo, Jesus Cristo nació, Jesus Cristo padeció, Jesus Cristo uh, crucificado, Jesus Cristo murió, Jesus Cristo resucitó, subió a los cielo, está Dios Padre Todo Poderoso, el todo mi como Creador del cielo, la vara a los misterios de la Santísima Trinidad, Dios Padre, Creador, Dios Hijo, Redentor, es Gloria, Pecador, es vivo Jesus. Narito po sa likod po. Sa likod.
Po. Uh, Cordero in la cruz, Cordujas Divinos, Ambarnos, Jesus, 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 mi repende y los malos, compaño mi in la omtima, Acuña el Padre, Gloria Hijo, Gloria el Espíritu Santo, Gobibis, Irinas, Dios por todos los siglos de los siglos. Amen. Isang bisis lang po salin po, uh, tapos ipo sa dibdib po ito. Uh, ang tatlong bisis po. Pwede po siya ng Hesus sa Kristo. Uh, kan po. Po yung kadugtong sa likod po. Uh, marami marami sa nag-request po. Uh, nandito na po yung request mo. Sana po pakaingatan po ito. Uh, ito po dinadasal po sa forty-nine days po. Uh, kaya binahagi ko po kung sino pong may gusto pong magdasal po ng sa mag-devotion po nito, uh, i-devotion nyo po. Ito po yung sa umpisa po ito. Oh, ito po. Ay. Yan po yung umpisa. Dasal po ng isang ama namin na Panginoong Maria, luwalhati sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po. Ulitin ko naman po. Nuestro Señor Jesucristo, Hijo de Dios vivo, Salvador del mundo, Jesus Cristo nació, Jesus Cristo padiso, padicio, Jesus Cristo crucificado, Jesus Cristo murió, Jesus Cristo resucitó, subió y los cielo está Dios Padre Todopoderoso, en todo mi como Creador del cielo, la bara a los misterios de la Santísima Trinidad, Dios Padre, Creador, Dios Hijo, Redentor es Gloria, Pecador es vivo, Jesus. Ito po sa likod po. Po.
Cordero en la Cruz, Cordujas Divinos, Ambra, Ambarnos, Jesus, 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 mi repinde y los malos compañod mi en la última agonia, el Padre Gloria Hijo, Gloria el Espíritu Santo, Gobibis, Irenas, Dios por todos los siglos de los siglos. Amen. Isang beses lang po salin po. Ayan po. Sana po nagustuhan niyo aking kwan po. Maraming salamat sa nag-request. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan po. Maraming salamat po.